Nagkunwaring pasyente ang isang kuwarenta y siyete anyos na binata na taga Caloocan City sa isang ospital sa Pasig at ninakaw nito ang iPhone twelve Pro na mobile phone ng isang doktor. Sa isang tingin, mukha naman talagang pasyente si alias Jester dahil sa balingkinita nitong pangangatawan, matangkad at may edad ng tingnan kung kaya hindi ito mapagkakamalang isang magnanakaw. Ayon sa report, habang nakikinig ng musika ang doktor na si alias Angel, bigla na lamang umano nawala ang sound nito at doon niya natuklasan na hinugot pala ng sospek ang earphone at tinangay na ang kanyang telepono. Nangyari umano ang nasabing insidente dakong alas siyete kaninang umaga at kaagad na inireport ito ng doktor sa security guard ng ospital. Tinawagan umano nila ang numero ng kanyang telepono at sinagot ito ng isang lalaki. Ayon sa demand ng sospek, mababawi lamang ng biktima ang kanyang telepono kung magbibigay ito ng fifty thousand pesos.
Kaninang alas siyete ng umaga, October twenty, twenty twenty-three, habang itong biktima natin <clears throat> na si Doctor Eh, naka-duty sa isang ospital dito sa Pasig, ah, napansin niya, no, na habang nag-music siya, nawala bigla yung tugtog ng kanyang music. Tapos sa pag-alaman niya na <clears throat> yung cellphone niya nawawala pala. Nawawala. So pagkatapos yun, eh, bigla niya i-report niya ito sa guard. At yun, at uh, <clears throat> nagkaroon sila ng conversation dun sa suspect na tinawagan po ni Doc yung uh, cellphone niya at may sumagot naman. May sumagot naman. Yun nga lang, uh, parang may dinidemand to suspect natin. Magdidemand siya ng pera para ibalik sa kanya yung nawawala cellphone.
Hindi na nag-atubili ang doktor na tumungo sa Substation two ng Pasig Police upang isumbong ang nasabing pangyayari. Kaagad namang nagplano ng isang entrapment operation ang mga otoridad sa pangunguna ni Police Captain Jason Lovendino, ang commander ng nasabing istasyon. Nagkasundo ang magkabilang panig na magkita sila sa isang coffee shop sa isang mall sa Mandaluyong City. At nang maiabot na ng doktor ang pera sa suspect, kaagad itong inaresto ng mga nakasibilyang pulis at agad na pinusasan at binasahan ng kanyang mga karapatan.
Sa madaling sabi, uh, umakto kaagad yung mga taga Substation two natin sa pamumuno ni Police Captain Jason Lubindino. Nagipag-meet, nagipag-meet itong uh, suspect doon sa complainant natin. Ayun nga, may kasama na siyang pulis at agad itong naaresto. Yun, ang uh, <clears throat> posibleng mai-ano natin doon sa uh, suspect, yung kasong theft, tapos naaresto siya by uh, through follow-up operation.
At uh, sa kabutihang palad naman, nabawi yung uh, cellphone na nanakaw na pag-aari ng ating doktor.
Kasong pagnanakaw o theft ang isasampang kaso sa suspect at isa sa ilalim sa inquest proceedings.
Uh, subject for uh, inquest proceeding. Napasalamat din po tayo sa Substation two na mabilis po yung action, ano, na uh, nabawi. Kasi kung tama po yung ginawa ni Doc, no, nag-report siya sa pulis. Kasi kung hindi, kung tumagal pa yan, eh, baka nakalayo na. Yung mga possibilities ba na pwedeng lumayo na yung uh, tao. Kaya maganda po yung nangyari at nabawi yung kanyang uh, cellphone na nanakaw. Di ba? Pero mo, doktor, pag nanakaw mo, eh, nag-aano nga yan, nag, uh, yan nga ang nilalapitan natin pag may mga sakit yung mga, kahit sino sa atin, may kamag-anakan, kababayan natin, diba? Para walang yain pa ng mga masasamang loob natin. Yun, talagang sa panahon ngayon, ano, lalo papalapit na yung uh, uh, Kapaskuhan natin, talagang dumadami yung mga ganyang tao, yung mga taong mapanlamang. Kaya advice na rin sa mga ta- sa, sa atin, sa mga kababayan natin, na doble ingat po tayo. Mag-ingat po tayo na yung mga kagamitan natin, i-secure po natin lagi. Sa pamumuno po na aming Chief of Police, sa Police Colonel uh, Celarino Sacro, pati yung mga deputies niya, at sa lahat po ng personnel ng Pasig. Sa mga manonood po natin, uh, wag po kayong mag-atubili po ano, na lumapit po sa Police Pasig at uh, ina-assure po namin na agad-agad pong uh, aaksyonan yan ng ating kapulisan.
Nep Castillo nag-uulat para sa BraboNews.
Ano ba yun?
Sa media ako, kasama ko ng P N P. Kasama ko yung P N P.
Sorry, sorry, pasensya na.